Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay talagang nakangiti na nga si Miss Reychelle kasama niya si Kuya Roel. Lumabas muli at kumain sila sa isang restaurant.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ayon sa vlog ni Kuya Roel ay talagang makikita si Miss Reychelle na parang hindi na nalulungkot. Grabe at nakakangiti na nga ito at nakakapagtawanan na sila muli ni Kuya Roel. Magkasama sila sapagkat bumili daw sila ng mga pagkain at pagkatapos nito ay akala nila ay pwede silang kumain doon sa store na pinagbilan nila ng pagkain, ngunit wala na daw palang space at puno na daw ng mga customers ang store na yon. Kaya naman napilitan na lang sila na umalis at maghanap ng iba. Nang nakahanap naman sila ng panibagong cafe, ay bawal naman daw kainin ang binili nila sa isang store doon sa cafe na yon. Ang tanging pwede lang daw kainin ay yung mga pagkain na tinitinda ng cafe na yon. Kaya natawa naman si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat gutom na gutom na silang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Habang nandun nga sila sa cafe na yon ay naisipan naman ni Kuya Roel na mag-vlog nang sa ganon ay makita ng mga fans at supporters kung ano ang kanilang sitwasyon. Nakita naman ng mga fans na si Miss Reychelle ay nakakatawa ng muli. Natuwa naman sila sapagkat nakita na nila muli si Miss Reychelle na tumawa at parang hindi na iniinda ang sakit na naramdaman niya doon sa vlog ni Kalingap Vincent kung saan siya ay umiyak dahil napuno na siya sa mga bashers. May nag-comment naman at binasa ito ni Kuya Roel. Ang sabi sa comment ay sana maging mas matatag daw si Miss Reychelle sapagkat isa siyang public figure. Kumbaga kapag nasa socmed o social media daw sila ay dapat sanay na sila sa mga bashers. Dapat talaga ay huwag silang magpa-apekto sapagkat normal lamang yon dahil sikat sila. Nireplyan naman ito ni Kuya Roel at sinabing tama. Sabi niya pa kay Miss Reychelle ay tama daw yon. Dapat daw ay hindi na magpa-apekto sila Miss Reychelle at ang kanyang pamilya sa mga bashers sapagkat mga inggit lamang ito at talagang wala naman itong naitutulong sa buhay nila. At as long as nasa tama daw sila at alam nilang wala silang ginagawang mali, ay dapat hindi nila itigil ang ginagawa nila, lalo na ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nag-reply naman si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Sinabi naman ni Miss Reychelle na oo daw at talagang mag-move on na siya doon at mas lalo na siyang magiging matatag. May sinabi pa si Miss Reychelle na talagang diniinan niya ang pagsabi. Sinabi niya na ayun daw ang una at huling beses na siya ay iiyak dahil sa mga bashers. Simula daw ngayon ay talagang magiging matatag na siya at hindi niya naiintindihin ang mga ito.
Iintindihin niyo na lamang ang mga supporters at ang mga tao na talaga namang sumusuporta at walang sawang nagmamahal sa kanila ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Gagawin ko kapag sinabi mo.
Wait lang, wait lang. Sabi nito ni Kapeso, love you, uh, love our enemies and bashers para di po tayo maapektuhan kasi nasa SOCMED po tayo. Gawin natin normal ang mga nega kahit mahirap. Gawin yung kalakasan ng mga taong. Wait lang, wait lang. Sabi nito ni Kapeso, love you, uh, love our enemies and bashers para di po tayo maapektuhan kasi nasa SOCMED po tayo. Gawin natin normal ang mga nega kahit mahirap. Gawin yung kalakasan ng mga taong ayaw sa inyo. Yes, tama po kayo.
Tama si Kapeso Pure.
No? Uh, gagawin na lang po natin ano, parang part na yun sa ating ano, sa ating buhay, no? Kasi pinili natin yung ganitong ano, ganitong estado ng pamumuhay na nasa SOCMED po tayo. So everyone naman po uh, free to ano po uh, suggest or give feedbacks to us. Basta inano lang po, uh, in a positive way naman po, no? Sa ano lang po, uh, happy-happy lang. Parang alam ko yung picture na yan, ako nag-shot niyan dong. Saan daw?
Alin?
Yung picture daw ng jump shot. Iba man yan.
Sinasabi?
Sa, ano daw, uh, sana sa susunod, maging matatag ka, makikita ka ng ating mga viewers na isa kang strong, independent woman.
Hello po, Kuya Kapeso Mix T V. Salamat po sa paalala niyo.
No.
Salamat po sa advice niyo. At ayun po, lagi ko po tatandaan yung sinabi ninyong lahat.
Oo.
Ipapakita ko po na, ipapakita ko po na kaya ko, na ano, hindi ako iiyak.
Mm-mm.
Una at huli na po yun.
Kaya ayun, magiging matatag po tayo. Laban lang.
Diba? Mukhang sa buhay, mukhang sa buhay din yan, lumalaban ka palagi, araw-araw.
Malalagpasan din natin yan. Hindi naman po masamang umiyak kaya iyak lang, tapos laban ulit.
Oo. After nun, muta nang lumabas. <laughs> May laki yung muta mo ng ga.
Ga, alam mo ga, bag...
<laughs> Meron.
Ha?
Meron. Ayusin mo.
May muta?
Oo. Ilang, ah, wala daw.
Wala naman daw, oh, sabi nila, oh.
Yan. Sabi nila, laban lang, be.
Yan po.
Bumaha ng luha. Ay, oo nga po. Da, grabe yung mga suporta po nila. Pero po mga kalingap, no? Pa, ano po namin? Um, maging ano po tayo? Ang tawag dyan? Magmahalan po. Lumipat na kasi kayo ng venue yung pwede kong kainan ng dala niyo. Lumi, ah, lumepa. <laughs> Lumipat na kasi kayo ng venue yung pwede niyong kainin mga dala niyo. Cheers from Niagara. Maganda kasi kami. Ah, maganda kasi kami. <laughs>
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!